Magandang araw mga boss! For today's video, dahil sa unang araw ng klase ngayon, gumising ako ng alauna ng madaling araw para ayusin at ihanda ang mga sangkap sa mga lulutuin natin ngayong araw na ito. Habang ginagayat ko nga ang pangunahing sangkap tulad ng bawang, sibuyas at luya, ay nakapagpalambot na ako ng pasta ng spaghetti at pasta ng fried noodles. At habang nakasalang ngayong macaroni ay tinutuhog ko naman itong hotdog at sinalang ko na rin yung longganisa at hotdog pati na rin yung itlog. At pagkatapos maluto ng longganisa ay sinunod ko na po yung ham. At pagkatapos maluto ng ham ay sinunod ko nang lutuin yung sauce ng tuna pasta. At nung naluto ko na po lahat ay inilagay na ng mga kasama ko ang pasta sa styro plate. Carbonara at tuna pasta pala ito mga boss. At sinunod ko na nga rin lutuin itong Java rice. Nakasalang na nga rin itong macaroni soup at luto na nga rin yung pansit. Habang inaayos nila ang packaging ay binibidyo ko muna sila. Naglalagay na nga sila ng keso para sa cheese dog bread. Bali kanya-kanya na nga silang ginagawa para mabilis matapos. Habang inaantay nga ang pang-toppings dito sa carbonara at tuna pasta, ay inayos na rin nila yung pangsilog. thirty-five pesos nga lang yung silog namin dito, di ba napakamura? Niluto ko na nga rin itong bread roll kasi ito yung itatoppings natin sa carbonara at sa tuna pasta. At nang naluto na nga yung bread roll ay sinunod ko itong corn dog at lumpiang Shanghai. At yan nga mga boss, na i-display na natin itong mga paninda natin. Tara mga boss, ipasyal ko muna kayo dito sa loob ng food house natin. Busy-busy nga itong mga kasama ko. Ito pala mga boss ay ube champurado at macaroni soup. Bali ay lulutuin ko na nga rin itong lumpiang gulay. Shout out pala mga boss dito kay Dave. Mukhang may hangover na naman ito. Ito na nga yung first customer namin, kumakain na nga sila.
Ay, yo, yo, yo.
Hoy, nag-follow na kamo sa page, sarap ha.
Yo.
Page twenty-one.
Nana, pero na pansin.
Pansit,
Nawan eh.
ano ka?
Sa iyo. Pera.
Pansit nga po. Uy, miss ko na kuya.
Miss ka na?
Miss ko na kuya.
Jen!
Macaroni po.
Jen!
Pansit. Pansit. Nagtanong ka ba?
Macaroni pa.
Macaroni.
Macaroni?
Ako na lang po.
Oh. Macaroni daw tabi, ano?
Duwa man na sabaw.
Macaroni.
Opo.
Kuya daw siya forty.
Miss mo na, miss mo na si Kuya.
Di, di natin kunin forty.
May suka.
Ay, suka. Pera pa na pansin.
Oo, meron. Paul.
Uy, bigyan mo ako ah. Ha?
Break ibaw, ibaw. Uy, Jumel. Ano ba?
Yeah.
Baba mo.
Habang inaasikaso ko nga itong mga kumakain ay nakapagluto na ako ng adobo at chicken curry. At natapos na nga yung nakakapagod na umaga na gumagawa na sila ng lulutuin ko para bukas. Sobrang nakakapagod nga itong araw na ito.